Welcome back sa aking munting channel. At kung hindi mo pa ba alam kung paano tayo mag-download sa ating TikTok account ng mga video na walang watermark, na hindi tayo gumagamit ng application na katulad ng TikTok Downloader no watermark. At ito ay diretso na siya, direct na natin ito i-download sa ating gallery. So i-open na natin ang ating TikTok account. Pagka-open pa lang natin ay makikita na natin na may nagsasayawan at gagamit tayo dito ng music nila. Pindutin lang natin yung use, then gumawa tayo ng video na nakasayaw ba tayo o kahit ano. Depende na sa inyo kung anong klaseng video ang gagawin nyo. Basta ipakita ko lang sa inyo kung paano natin ito masave na walang watermark. Diyan na po, pwede na natin siya i-next, pero pwede din natin siya i-save dito sa itaas, right side. May makikita tayong nakasave. Kung gusto nyo namang mamaya nyo pa i-save, i-next nyo, then i-drafts. Para andun sa drafts nyo makikita at doon nyo na lang i-save. At ayan ang save, dyan tayo mag-download. I-save natin para papunta siya sa ating gallery at nawala siyang watermark. Kung gusto nyo hanapin ang video na ginawa nyo ay puntahan nyo lang ang drafts. At ipaalala ko lang sa inyo na ang pwede nating masave na walang watermark ay ang yung nasa drafts lang. At ito na yung video na na-save natin na, at mapunta na to sa ating gallery, wala siyang watermark. At i-try na natin i-upload sa ating YouTube channel. Tingnan natin kung makopyright siya. At ayan, ito ang i-upload natin na nakasave sa ating gallery. Tingnan lang natin kung makopyright ba. Malalaman naman natin agad kung nakopyright siya. Dahil pagka-download pa lang ay may copyright claim na siya pag katapos ng download. At ito na, makikita natin malapit na siya matapos. Tingnan natin kung lalabas pa yung copyright claim. At ito, successfully uploaded na ang video na ating ginawa. Tingnan natin kung may copyright siya. At ayan, wala nga po siyang copyright claim. Kaya nga ito ang ginagamit ko lagi para hindi ako makopyright sa aking mga TikTok videos. At pwede nyo din itry sa Facebook nyo, Facebook Reels, kung makopyright na. Kung, kung copyright pa rin siya, i-screen record nyo at i-edit lang yung sounds. Siguro naman tayo dito sa, sa ating YouTube channel, hindi siya makopyright. Sa Facebook, hindi ko pa na-try. Pwede nyo siyang i-try doon sa Facebook para malaman natin kung makopyright ba. At yun lang guys, sana nagustuhan nyo ang video na ito. Kung nagustuhan nyo naman, paki-follow, like, and share para sa for more videos po na.